Happy Sunday, everyone! Marami lang kasi nagtatanong sa akin kung ano po ba talaga ang digital business. So, lagi nilang tinatanong yan pag ako ay nag introduce sa kanila ng aking digital business. At ito po ang aking sagot. Ang digital business ay para po yan pagkakaroon ng tindahan o negosyo. Pero sa halip na may physical kang tindahan, ay nangyayari ito sa internet or online space. Sa mundo ngayon, mahalaga na mayroon kang online presence, kumbaga, dahil sa online trends. Kung gusto mong manatili yung business mo sa magandang estado, kailangan mong mag-offer ng iyong services or produkto sa pamamagitan ng internet. Ang pagkakaroon ng digital business ay nangangahulugan na ang iyong mga customer ay pwede nilang gamitin ang iyong serbisyo sa kahit saan man sila sulok ng mundo o anong oras man yan, na hindi na nila kailangan pumunta pa sa iyong physical na store. Ito ay hindi lamang maginhawa, kundi isang epektibong pamamaraan upang ma-reach mo yung global market na sinasabi. Bukod pa dito, maaari mo rin itong gawin sa iyong negosyo mula sa kahit kung nasaan ka man, nagbabakasyon, nasa work ka, kasi meron tayong automation. At of course, meron kang Wi-Fi connection. Kaya ito ay isang napaka-epektibong pamamaraan kung ikaw ay mag-start ng iyong negosyo to have a digital business. Sa ngayon, ang pagtanggap ng teknolohiya ay isang susi upang makamit mo ang iyong tagumpay. Dahil sa online presence mo, ay nagbibigay ka ng daan upang matuto, makipag-connect sa ibang tao, at palakihin ang iyong negosyo na hindi mo pa nararanasan nun. So, yun po ang aking mga answer sa mga nagtatanong kung ano po ba talaga ang digital business. Again, thank you for watching my video and God bless. Happy Sunday, everyone. Bye!